Mega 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 big shout out na sa Saturday morning mga guys, Luzon, Visayas, Mindanao, most especially sa ibang panig ng abroad. Tayo mag short morning greetings mga guys kasi maghataw kami ngayon mga guys. Yes. Yes mga, mga guys, maghataw yung maghataw yung grupo namin ngayon mga guys, kaya mag short morning greetings lang tayo mga guys. Abangan niyo na lang yung ano namin mga guys. Yung abangan niyo na lang yung ano namin, yung ganap, <laughs> ganap. Yes. Tayo magkape mga guys, mag short, short morning greetings lang tayo mga guys kasi mag maghataw kami mga guys. Hataw kami ngayon. Yes. Maghataw yung lingkod ngayon mga guys. Galing pa galing pa tayo sa duty mga guys. Yes, karating na sa lingkod mga guys. Galing sa duty mga guys, panggabi mga guys. Tapos ngayon mga guys, maghataw tayo mga guys sa product natin ng First Vita Plus mga guys. Yes. Kaya ito mga guys oh. Oh, mag short morning greetings lang tayo mga guys. Kasi ito yung ano mga Katughong mga guys. Yan. Yan mga guys. <laughs> Yes. Yes. Yes mga guys. Yes. Sa mga papasok sa trabaho, sa mga papasok sa trabaho, mega mega big shout out sa Saturday morning sa inyong lahat dyan. Yes. Oh. Yes, kain mo tayo mga guys. Short morning greetings sa tayo mga guys ngayon. Maghataw kasi yung grupo namin ngayon mga guys. Ang grupo ng Team All In, All In mga guys. Yes. Team All In mga guys. Hataw kami ngayon mga guys. Ang, yung group namin mga guys, Survivor Philippines. Nagmadali tayo mga guys kasi mga kasamahan ko mga guys, naka-ready na pala sila mga guys. Pagdating, pagdating ko naka ano na, nakabihis na sila lahat, ako na hinintay. Mm. Yes mga guys.
Bukas pala mga guys, maiba yung schedule natin mga guys. Evening greetings naman ako mga guys. Simula alas sais hanggang alas siyete mga guys. Evening greetings naman tayo mga guys. Kaabangan nyo sa mga yung lingkod yung mga guys, sa mga Katughong official, official vlogs. Badali ako mga guys kasi yung mga kasama ko mga guys naka-ready na pala. Ako na hinihintay. Is mga full force kami ngayon mga guys. Full force yung team all in. Yun sa apply namin si Up Christy Latigay. Mega mega big shout out ulit sa Saturday morning sa iyo apps. Sa mentor ko na si Up John Alcorcon. Mega mega big shout out ulit sa Saturday morning sa iyo Up John Alcorcon. Yes. Sa group ko naman Triple Survivor Philippines. Sa upline ko si Up Bilia Tobira. Mega mega big shout out na great Saturday morning sa iyo apps. Yes. <laughs> Balik tayo, balik tayo mga guys kasi yun nga. Ayaw sa apply natin. Ah.
Init ng kape natin mga guys. Guys, ang product natin First Vita Plus mga guys. Ang sarap mga guys. Ang sarap ng nam namnamin mga guys. <laughs> Yes, see you later mga guys. Thank you mga guys. Mamaya mga guys, abangan nyo yung update namin mga guys sa paghataw namin mga guys. Ngayon sa group, sa team namin ang Team All In. Yes. Thank you guys.